Nagpunta nga pala kaming second hand store or thrift shop na tinatawag nila dito sa Taiwan. Ito nga pala is Japan store siya. So, ito nga yung name ng store ni Tori sa labas. Ganito nga pala yung itsura niya pagpasok. Pagpasok niyo dito, parang dept store siya. So, hindi tayo dyan. Doon tayo sa kaliwa. Doon sa may hard off. So, dito nga pala matatagpuan yung mga second hand na items. Mga luxury bags, clothes, shoes, and etc. Napakadami. And dito nga sa area na to, ito yung mga naka-shelves siya na hindi mo siya pwedeng galawin, hindi mo siya pwedeng i-touch. So, kailangan mo siya ng assistance para kung gusto mong bumili or tignan yung items, kailangan pa nilang i-open yung shelves. Kasi dito talaga yung mga luxury bags na sobrang ang gaganda pa, sobrang good as good pa talaga siya. So, yung price niya is sobrang layo na dun sa original price. Kaya dun sa mga mahilig talaga sa mga branded, mga luxury bags, dito sa mga kababayan ko dito sa Taiwan, arat na kasi nandito na lahat ng hinahanap nyo. So, nandito nga yung mga Louis Vuitton, and mga Prada, etc. So, alam mo yun, nakakalula yung ganda ng mga items. Pero yung price, para sa akin na, ano pa rin siya, pricey pa rin siya kasi nga, hindi siya healthy sa bulsa. Kasi kung para sa akin, yung mga bag na yan, mabibili mo ng 60,000 to 23 to pinakamababa na siguro dyan is nasa 15,000 NT. NT po yun na. Bale, manghinayang pa rin talaga ako. So, dito nga sa area naman na to, ito naman yung mga items na branded din siya, pero pwede mo siyang galawin, pwede mo siyang i-check, pwede mo siyang tignan kung may mga damage. And napakadami pong grabeng gaganda ng mga bags na as in, good as good pa talaga siya. Used but not abused. May mga pangalan din po siya. Dito nga yung medyo talagang mura na siya. Mabibili mo siya ng 500 to 1,000. Tumingin nga kami dito and yung mga iba, may mga dumi lang na kaya naman sigurong daanin na lang sa laba or punas-punas. So, umikot-ikot pa nga kami at nagulat nga kami. Meron din yung area na talagang ang mumura, mga 20, 30 to 100 NT naman dito sa area na to. Kita nyo itong napaka-cute na bag na to, 30 NT lang to. Sobrang ganda, pang fashion, pang summer, ganyan. Tapos tumingin-tingin kami ng mga wallet, mga coin purse. Tiyaga lang talaga yung mag-ukay-ukay ka. Talagang ukayin mo talaga yung mga ila-ilalim ng mga boxes na yan. At sa puntong to, binitawan ko na nga yung cellphone ko at para makapili na rin ako. At kasi nga, itong kasama ko, dami nang tinuturo sa akin. Maganda to, maganda to. Halos lahat sa kanya maganda. Which is magaganda naman talaga. Eh, nakaka-amaze yung presyo niya kasi alam mo yung mga branded bag siya, pero meron siyang 250 to 300 to 500. Sobrang na-amaze talaga kami. And ang ganda lang talaga kasi wala pang mga gas-gas. At sobrang ganda niya. Ito nga ang backpack, sinasabi niya sa akin, kunin ko na daw para sa anak ko. Sabi ko naman sa kanya, parang pang high school na. Pero sige, bibili natin yan para itabi lang natin at saka para iuwi natin. Bahala na kung sino mapagbigyan. Tapos meron pa nga siya nakita dito na shoulder bag siya na para siyang, pwede siyang maging handbag na Parang yayamanin yung style niya, elegant, tapos ang ganda din, tapos 300 NT lang. Tapos meron pa nga dito yung Hello Kitty na gustong gusto ko talaga siya, pero wala naman akong paggagamitan. Ang sarap tumingin, ang gaganda talaga niya, at saka ang mumura, grabe. Alam mo yung nakakatuwang bumalik dito. Talagang babalik kami dito kasi nagkulang talaga kami ng time. And dito nga sa area na to, dyan sa mga kababayan ko na gusto magbakasyon at walang maleta, gusto umuwi, dito na kayo pumunta kaysa bumili pa kayo ng mga mamahalin sa labas. Dito mabibili nyo lang siya ng 400, 500, o diba grabe ang mumura. At hindi lang mga bags, damit, or shoes ang benta nila dito. Napakadami pa iba't ibang items. May mga appliances, may mga, alam mo yun, lahat na halos lahat nandito na. At sobrang gaganda pa at ang mumura. Alam mo yung hindi pa naman as in gamit na gamit.
Yung mga gitara din.
Tapos yung mga original talaga yung mga items nila dito. So nandito nga tayo sa area na to kung saan makikita nyo dito yung mga monitor, PC, laptop, at mga printer at kung dami iba't iba pa. Tapos nagulat talaga kami sa presyo ng mga monitor dito dahil tignan nyo naman. As in, grabe. Alam mo yung presyo ng mga monitor nila dito is nakakatuwa. 200, 300, 500, o diba? Mahilig sa mga camera, pumunta na kayo dito kasi dito yung makikita nyo mga Canon, mga quality camera pero mura. Tignan nyo naman. Tapos meron nga dito yung mga naghahalongkat dito. Tapos nagulat kami. Akala namin kung ano yung mga hinahalongkat nila. Tapos ayan, nakakatuwa. Ang dami-dami mga items din dito na sobrang mumura. Meron pang mga gumagana pa mga mic, mga USB, tripod, ganyan. Tapos dito nga sa mga area na to is mga parang mga speaker siya. Tapos appliances, ganyan na talagang bago pa. Tapos ang mumura. Meron nga sila mga coffee maker na nagkahalagang 300, 200 lang. Tapos meron din sila dito mga blower, plancha, pangkulot, mga pang-massage. May mga naghahalongkat kanina dito kaya nakihalongkat na rin kami. At talaga naman, nakakatuwa. Tapos meron pa sila dito, tingnan nyo, yung mga appliances nila bago pa. Tapos may mga pangalan. Tapos matutuwa ka sa presyo, 700, 300, 400. Tapos ito nga, oh, yung waffle maker na to, 400 NT lang. Tapos sobra talaga ako na-amaze kasi bago pa siya, maganda siya, oh. Tapos dito ako sobrang natuwa sa may oven toaster nila. Tingnan nyo naman, oh. Grabe, 700 NT. At ang ganda-ganda pa. Tapos dito nga sa area na to, mga mahilig sa mga music dyan, mga gitara. Ayan na, makikita nyo yung napakaganda mga gitara. May pang ano pa dito. May mga pang banda-banda na. Tapos dito naman sa area na to, mga mumurahin mga kids toys. So, ayan, kita nyo naman, may mga bundle-bundle dyan na parang mga puzzle-puzzle. So, next time bibili ako dito kasi nga yung dalawang bata sa bahay nagre-request ng mga toys. Ayan na nga, finally, magbabayad na tayo. At sa dami ng nakuha kong to, alam nyo ba kung magkano yung nabayaran ko? Dahil nga nasa second hand store tayo. Yung tatlong bag na branded bag siya, tapos meron siya mga iba't ibang nabili ko pa. Umabot lang tayo ng 1,124 to be exact. O diba, grabe. So yun lang, na-share ko lang. At dito sa mga kababayan ko dito sa Taiwan, kung gusto nyo pong makabili at ang hanap nyo mura pero mga branded items, pumunta na kayo dito kung gusto nyo magpapagahe para at least makamura kayo.
Ako yung maraming nabili, binudol lang ako ng kasama ko.
Ang ganda, ang ganda, sabi sa akin. <laughs>
So that's it for today's video. Thanks for watching. God bless all. Bye for now.